Guys, sa mga mag-e-exam ngayong April twenty-seven sa NAPOLCOM Entrance Exam, guys, pag-aralan nyo tong number series. Sa mga hindi mahilig sa math, guys, practicein nyo lang to, araw-arawin nyo. Under ito ng quantitative reasoning. Guys, malaking puntos to, kaya pag-aralan nyo mabuti. Ito guys, bibigyan ko kayo ng sample paano mag-solve ng isang number series. Ganito mag-solve ng isang number series, guys. Mapapansin nyo dito guys, may mga number. Ayan. Tapos, merong sasagutan kayo dito. Parang puzzle to guys, ganito lang yan. Paano ba niya nakuha itong kasunod na thirteen? Tapos itong thirteen to twenty-five, twenty-five to forty-five, forty-five to seventy-five. Ima-minus natin to. So, ang sagot dito, six. So, positive six. So, dito naman, paano niya nakuha tong twenty-five? So, minus lang natin. Ang sagot natin dito is twelve. Dito naman is twenty. Dito naman is thirty. Dito, mapapansin nyo, six plus six is twelve. So, twelve plus six is eighteen, di ba? So, wala siyang sequence. So, ulit na naman. Ayan, ulit na naman natin. So, paano siya naging ganito? So, dito guys, positive six ulit para makuha ito. Dito naman is positive eight. And dito naman is positive ten. So, mapapansin nyo, may addition siyang dalawa. So, dito, ayan guys, makukuha natin to. Isosolve muna natin yun dito. So, dito, kailangan dito is positive twelve. So, ano yung nandito? Ang sagot dyan guys is forty-two. Kasi positive twelve, di ba? Kaya masosolve na natin ito. seventy-five, ito, seventy-five plus forty-two. seventy-five plus forty-two is seven one one. So, one one seven. Ito yung tamang sagot. Nakuha nyo ba? So, dito, ayan, positive two, dito, positive two, dito, positive two. Para makuha natin to, kailangan nyong magkaroon ng ganito. Sana may natutunan kayo. See you sa next video. Bye-bye! Meron akong number series problem dito guys. Try nyong sagutan. Post nyo tong video, then sagutan nyo. Tapos tignan natin kung tama yung sagot nyo. Game. So mapapansin nyo dito guys, itong thirty-six nabawasan ng dalawa, kaya naging thirty-four siya. Dito naman sa thirty-four, nabawasan ng apat. Dito naman sa thirty, nabawasan na naman ng dalawa. Dito naman sa twenty-eight, nabawasan na naman ng apat. Ano ang tama sagot? Tama guys. Nabawasan ng dalawa. So ang tamang sagot dito, ito. Sa mga ganitong question guys, mapapansin nyo, alternate. Ayan. May mga ganitong question. Minsan, odd numbers or even numbers. Sa mga ganitong question, i-analyze nyo mabuti kung paano yung isolve yung ganitong mga problem. Simple siyang tignan, pero meron siyang technique paano mo siya isusolve. Sana may natutunan kayo. See you sa next video. Bye-bye!
Guys, sagutan natin to. What if daw ganito yung tanong? Kapag ganito yung tanong guys, malaki yung agwat. Ayan guys, oh, napakalaki yung mga agwat, di ba? Matik yan guys. Una nyong tignan, division. Try nyong i-divide to. Yan. Ito, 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 at yung magiging sagot natin. Game? Game. Kapag dinivide natin tong three six to six hundred, ang sagot dyan is six. Dito naman is five. Dito naman is four. At dito, mapapansin nyo dito, pababa ng pababa yung numero. So, ang tamang sagot dito is three. Paano natin makukuha to? Ang gagawin lang natin, di-divide lang natin to. thirty divided by three is ten. So, ganito yan. ten times three is thirty. thirty times four is one twenty. one twenty times five is six hundred. And six hundred times six is thirty-six. Ganito yung pattern dyan, guys. Sana may natutunan kayo. See you sa next video. Bye-bye! Sa mga mag-e-exam ng NAPOLCOM entrance exam, you need to learn this one. This is number series, guys. Ito yung mga numbers na sunod-sunod, tapos nakakalito. <laughs> May mga videos na ako dito sa Facebook at TikTok ko. Tignan nyo na lang. So, meron tayo ditong question number one at question number two. Try nyong sagutan, guys. I-post nyo muna yung video na to, then try nyong sagutan. Ano yung naging sagot nyo, guys? I-comment nyo naman sa baba. I-solve na natin tong problem na to. Gumawa na ako dito ng solution. Dito sa number one, guys, mapapansin nyo, three ay kasunod niya ay four. So, nag-add siya ng one. Dito naman sa four to seven, nag-add siya ng three. seven to eight, nag-add na naman ng one. At eight to eleven, nag-add na naman ng three. So, mapapansin nyo dito, alternate. So, ang mga problem na ganito, ang solution nito is alternating addition. So, mapapansin nyo dito, ang addition niya is one. Ayan, three, one, three, one, three. So, ang kasunod nito, twelve plus three is fifteen. So, ang tamang sagot dito ay ito, letter D. fifteen yan. Dito naman sa number two, ang tawag sa problem na to is simple addition with random numbers. So, dito mapapansin nyo, eight, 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 twenty-two, twenty-eight, ito ang nag-iiba. Kaya random numbers. Ito, nag-iiba yan. So, ang tamang sagot dito, plus six siya eh. So, twenty-eight plus six is thirty-four. So, ang tamang sagot dito is thirty-four. Ito, hindi nag-iiba. Dito lang nag-iiba. Kaya random numbers. So, dito, ang tamang sagot is thirty-four. Sana may natutunan kayo. See you sa next video. Bye-bye!